Madaling tanggapin ang isang pagkatraidor kung ito ay galing sa hindi mo kadugo o kakilala. Ngunit kapag ito ay nagmula sa isang tao na malapit sa iyo, lalo na kung miyembro ng iyong pamilya, ay ito po ay masakit. Gaano ba ito kasakit kapag nalaman mo na ang mismong best friend mo ang magiging dahilan ng mitya ng buhay mo? Hanggang saan kaya o gaano katibay kaya ang kanilang pagkakaibigan? Kumapit ka lang at pakinggan. Sabay nating aalamin ang kwento ng magkaibigan sa Asia Shadow Crime Story. November PB 2012, may isang babaeng umiiyak habang nagpapatrolya ang ating kapulisan sa gilid ng daan malapit sa World Trade Center sa Pasay City. Nang lapitan ito ng kapulisan ay parang nanginginig pa sa takot at nauutal sa pagsasalita at sinabing dinukot daw nila ang kanyang kaibigan na di nila kilala. Nang dahil sa salaysay ng babae ay sinama nila ito sa pinakamalapit na police station at idinitalye ang lahat ng pangyayari. Noong Nobyembre 6, sa madaling araw sa Quezon City, isang babae na katawan ang natagpuan sa 18th Road, Barangay San Roque mga 5:30 ng umaga at ang mga napadaan ay naawa nang makita ang katawan ng isang kabataang babae, marahil ay nasa 22 na nagpapakita ng mga senyales ng labis na karahasan. Ang kanyang mukha at dibdib ay may maraming sugat, mga tama ng baril sa hitsura. Siya ay itinapon sa tabi ng kalsada na para bang isa siyang basurang walang halaga. Ngunit sa mga huling sandal niya ay may hawak siya ng isang mahalagang bagay na makakatulong sa paglutas ng kanyang kaso. Mahigpit niyang hawak ang isang resibo mula sa McDonald's na para bang gusto niya ito ipakita upang malutas ang kaso. Ang katawan ay agad na nakilala bilang si Julie Anne Rodellas, isang nakababatang modelo na napakaganda na kilala sa tawag na Ja. Ano kaya ang laman ng papel na hawak niya? At sino kaya ang salarin sa pagpatay sa kanya? Walang mga gamit si Jaa nang siya ay natagpuan maliban sa nabanggit na papel mula sa McDonald's na mahigpit niyang hawak. Sa loob nito ay isang kalahating cheeseburger at isang resibo. Ang resibo ay naka-timestamp ng 2:33 ng umaga na nagpapakita ng isang pagbili na ginawa sa parehong araw ng pagkakahanap sa kanyang katawan. Ang maliit na isang pirasaong papel ay makatutulong sa paglutas ng kanyang kaso.
Ipinakita na si Jaa ay hindi lang basta binaril, siya ay nakuha at pinagsamantalahan ang katawan ng maraming beses. Ang paghihirap na dinanas ng kawawang babae ay hindi masusukat sa salita bago siya pumanaw. Si Jaa ay naiulat na nakidnap noong gabing iyon ng isa sa kanyang pinakamalapit na kaibigan, ang mismong tao na kasama niya. Ang kanyang mga magulang ay sobrang nasaktan nung nalaman nila ang balita na patay na ang kanilang anak. Si Julie Anne Rodellas ay napakagandang babae. Siya ay isang independent model at part-time sa ABS-CBN, isa to sa mga istasyon ng telebisyon sa dito sa Pilipinas. Siya ay nagbigay ng kanyang puso sa kanyang trabaho. Si Julie ay isang dedikadong estudyante sa Arellano College. Kumuha siya ng degree ng Hotel Restaurant Management. Ang mga pinansyal na problema ay napilitang umalis siya sa paaralan ng 3 beses, ngunit ang kanyang mga gig at modeling ay nakatulong sa kanyang maitaguyod ang kanyang pag-aaral. Ang kanyang inana si Luke Rodelas ay nagbahagi na si Julie ay may mga pangarap na lumipat sa ibang bansa upang magkaroon ng mas magandang buhay. Para sa isang kabataang may maraming pangarap at paghahanda kanyang hinaharap. Sa huling araw niya noong Nobyembre 5, 2012, naaalala ng kanyang ina ang pagpapaalam sa kanyang anak na si Julie. Ang kanyang anak ay lalabas upang makipagkita sa kanyang mabuting kaibigan na si Althia Altamirano, nasasama sa kanya upang makipagkita sa isang producer upang talakayin ang isang potensyal na oportunidad. Si Jaa at Althia ay sobrang close at tila hindi mapaghihiwalay. Madalas silang nagpapalitan ng damit pagsagig nila at para talaga silang kambal. Si Jaa ay humahanga kay Althia dahil siya ang isa sa mga tulay upang magkaroon siya ng mga oportunidad. Ngayon, uumpisa ng marami nang kumukuha kay Jaa sa mga gig kumpara kay Althia. Nagsimula ang gabi na tila akmang-akma. Sila ni Althia ay nanood ng pelikula sa SM Shopping Center of Asia at naging masaya ang isang gabi. Matapos ang pelikula, kumuha sila ng taxi at bumaba malapit sa World Exchange Community sa kahabaan ng Diosdado Macapagal Road upang makipagkita sa isa nilang kaibigan. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, bandang 12:40 ng umaga, isang magulo at umiiyak na Althia ang pumasok sa Pasay City Police Headquarters, announcing na si Julie ay nahuli. Siya ay nanginginig at hindi makapagpigil ng emosyon. Ilang minuto bago magtanghali, mga 12:30 ng umaga, habang sila ay naglalakad malapit sa World Exchange Place sa Gil Puyat Road sa Pasay City, isang sasakyan ang biglang tumigil sa kanila.
Dalawang lalaki ang bumaba, kinuha si Julie at pinilit siyang sumakay sa sasakyan bago umalis. Ganon kabilis ang mga pangyayari. Si Althia ay hindi makapaniwala sa kanyang nasaksihan. Sa kabila ng kanyang pagbalisa, nahirapan siyang ipaalala ang ilang mga detalye, ang kulay ng sasakyan, ang suot ng mga lalaki, o anumang malinaw na deskripsyon ng mga kumidnap. Ang isa sa mga lalaki ay may kahawig na hitsura ng kasintahan ni Jaa. Nang malaman ang takot para sa kanyang buhay, siya ay umiwas. Makalipas ang ilang oras, bandang 5:30 ng umaga, natagpuan na ang katawan ni Julie. Ang pulisya ay muling lumapit kay Althia para sa karagdagang pagtatanong, ngunit sa pagkakataong ito ay hindi siya dumating. Ang kanyang kapatid na si Charlie Altamirano ay nagsabi sa mga reporter na si Althia ay natatakot para sa kanyang buhay, takot na baka siya na ang susunod. Ngunit ano nga ba ang kinakatakutan ni Althia? Nakasangkot ba ang dalawang babae sa isang mapanganib na sitwasyon? Maaaring hindi talaga ang producer ang kanilang kikitain? Nagsimula ang pagsisiyasat ng Criminal Examination and Discovery Unit ng Philippine Public Police at tinitingnan ang mga saksi sa lokasyon ng krimen. Ang mga saksi sa lugar ay nakarinig ng mga putok ng baril bandang alas 5 ng umaga at maraming nakakita ang isang madilim na Mitsubishi Montero na tumatakbo papalayo sa lugar kung saan natagpuan ang katawan ni Julie. Habang hindi malinaw ang kulay sa mahinang ilaw, may ilang mga saksi ang nakapagbigay ng plaka mula sa sasakyan. Sa mahigpit na pagkakahawak ni Jaa sa kanyang mga kamay ay ang paper pack mula sa McDonald's at katabi ng isang cheeseburger ay isang resibo na may timestamp na 2:30 ng umaga na nagmula sa isang branch ng McDonald's sa UN Road. Nagbigay ito ng seryosong pagdududa sa kwento ni Althia. Kung tama ang kanyang kwento, paano nakabili si Jaa ng McDonald's 2 oras lamang matapos siyang kidnapin ng dalawang lalaki? Sa pagsusuri ng CCTV film mula sa kainan, nakita ng pulisya ang isang lalaki na malamang ay nasa kanyang late 20s o mid-30s na bumibili ng dalawang cheeseburger, ang parehong pagkain na natagpuan kasama ang katawan ni Julie. Ang pulisya ay nagkaroon ng lead. Ang karagdagang pagsisiyasat sa sasakyan ay humantong sa isang itim na Mitsubishi Montero na nakarehistro sa isang babae na si Roselina Camboa. Subalit ang tunay na tagumpay ay dumating ng interbyuhin ng mga investigator ang mga kapitbahay ni Althia. Natuklasan nila na si Althia ay kadalasang sinasakay ng isang lalaki sa isang Mitsubishi Montero, isang lalaki na pinangalan ng Fernando na anak ni Roselina.
Nakilala rin siya bilang Junior at si JR ay may kahawig na hitsura sa taong nakita sa CCTV film na bumibili ng cheeseburgers. Agad na nagbigay ng pagdududa sa kwento ni Althea. Ngayon si Althea mismo ay nawawala at ang pulisya ay nagduda na siya ay nagtatago. Nagdesisyon ang mga criminal investigator na obserbahin ang bahay ni Junior at ang kanilang nasabing pagkakataon ay dumating noong Nobyembre 2022, bandang alas 5 ng gabi. Nakita ng pulisya si tatay ni Junior na umaalis sa bahay na may dalang ibang damit. Tahimik nilang sinundan ang kanyang itim na Toyota Innova na humantong sa isang lugar. Dito natagpuan nila si Althea at Junior na tila nagtangka ng pagtakbo gamit ang Mitsubishi Montero. Nang maaresto, parehong ininterview si Althea at Junior tungkol sa kanilang koneksyon sa pagkamatay ni Julie Rodellas. Ipinakita ng pulisya ang ebidensya, ang resibo mula sa McDonald's na natagpuan sa lokasyon ng krimen at ang CCTV film na nagpapakita kay Junior sa UN Road na bumibili ng cheeseburger feast na natagpuan sa pag-aari ni Jaa. Sa simula, nanindigan si Althea sa kwento na sinabi niya sa pulisya noong unang bahagi ng Nobyembre 6. Ngunit habang pinipilit ng mga opisyal, unti-unting sinalaysay niya ang ginawa nilang plano. Ayon sa kanya, ang pagkidnap kay Julie ay planado, subalit inamin niya na ang pagpatay ay hindi kailanman bahagi ng plano. Ang gusto lamang ay bigyan ng simpleng leksyon si Julie. Inamin ni Althea na ang kanilang pagkakaibigan ay naglaho. Bagaman sila ay kapwa bahagi ng modeling industry, si Althea ay nagsimulang magselos kay Julie, tinutukso siya at nagkalat ng mga chismis. Ayon sa kanya, ang chismis na ito ay nakasira sa kanyang reputasyon at nagdulot ng pagkakawala ng mga oportunidad sa karera. Para kay Althea, ito ay isang pagtataksil na hindi niya mapatawad. Nang ibinahagi ni Althea ang mga chismis kay Junior, siya ay kaagad na sumang-ayon na tulungan siya. Sama silang nagplano upang kidnapin si Julie at takutin siya. Siniguro ni Althea na hindi nila sinadya na saktan siya o patayin. Sa gabi ng Nobyembre 5, nag-text si Althea kay Junior at ipinalam ang kanilang lokasyon kay Julie. Muling bumalik ang nakabukas na Mitsubishi Montero. Nakita ni Althea ang dalawang lalaki na bumaba, kinuha si Julie at pinilit siyang sumakay sa sasakyan. Nagsimula na ang plano, ngunit pagkatapos ng pangyayari, ang pagsisisi ay dumating kay Althea. Naalala niyang nais sanang pigilan ang mga lalaki at ibalik si Julie, subalit hindi siya pinakinggan. Sa halip, umiyak siya sa kalsada at ang mga luha ay iginiit niya na totoo. Natagpuan siya ng isang pulis na umiiyak, kaya siya ay humiling na magsampa ng ulat bandang alas 12:40 ng umaga noong Nobyembre 6. Inamin ni Althea na nag-text siya kay Junior.
at humiling na sunduin siya mula sa istasyon ng pulisya. Tiniyak ni Althia na wala siyang kaalaman na si Julie ay pinatay at ang alam lang niya ay nakidnap. Pagkatapos nilang umalis sa istasyon ng pulisya bandang 2:00 ng umaga, sila ay nagmaneho pa uwi. Nag-impake sila ng mga damit at nag-check-in sa isang motel bandang 4:00. Pagkatapos iyon, nakipagkita siya sa mga kaibigan nila, silang dalawa ni Julie sa Las Piñas City, na inabot ang sapatos na naiwan ni Julie sa panahon iyon. Nakiusap si Althia sa kanyang mga kaibigan na ibalik ang mga bagay sa pamilya ni Julie. Pagkatapos nito, pumunta ang magkasintahan sa pagtatago sa family house ni Junior sa Apalit. Sinabi ni Althia na nais na niyang umuwi, ngunit pinigilan siya ni Junior na sumagot sa mga tawag o mag-reply sa mga mensahe. Ayon sa kanya, nang nag-text ang kanyang kapatid na natagpuan na si Julie, si Junior ay nagkukunwari na sinasabing pinasa niya ang trabaho sa ibang tao na humawak ng lahat. Kumilos si Althia at ginusto niyang ilipat ang lahat ng kasalanan kay Junior. Sinubukan niyang alalahanin ang lahat ng kanyang maalala para magkaroon ng hustisya. Pero ang kanyang takot at pagpili na magtago ay nagbigay ng pagdududa sa kanyang kwento. Pagdating sa interogasyon, si Junior ay tumanggi sa pinaparatang na pagpatay. Sa halip ay tinuro ang isang lalaki na may pangalang Waradi. Ayon kay Junior, si Waradi ang humawak kay Julie sa safe house pagkatapos ng pagkidnap. Mabilis na kumilos ang mga pulis sa lead na ito at nalaman na may nangyaring labanan sa pagitan ng mga pulis at mga suspek. Habang patuloy ang investigasyon at hinahanap ang mga natitirang suspek, patuloy ang laban sa korte para sa pamilya ni Julie. Ngayon ay pinaghahanap ng ating kapulisan si Ifran Talib at yung isa naman ay si Aldos. Sila ang nanggahasa at pumatay kay Julie at lahat yan ay utos ni Junior. Si Althia, Junior, Jaymar Waradi at Jalan Pasawilan ay nahatulan ng kidnapping at murder. At si Talib at Aldos ay nadagdagan sila ng kaso ng sexual assault and murder. Noong Nobyembre 22, 2012, si Waradi at si Pasawilan ay not guilty dahil daw ang kanilang partisipasyon ay hindi direkta na involved sa pagpatay kay Julie. Si Althia at Junior ay inilipat sa Quezon City Jail habang si Waradi at Pasiwalan ay nasa kustodiya ng CIDG sa Camp Karingal. Ang kasong ito ay na-dismissed sa Quezon City Regional noong Pebrero 2013 dahil sa kakulangan ng ebidensya.
Si Pasawilan ay hinatulan na lang ng illegal possession of firearms. Hanggang Setyembre 12, 2024 taon na pagkatapos ng malungkot na pagkamatay ni Julie, ang Quezon City Local Preliminary Court ay nakatakda na ang hatol. Ang matagal na paghihintay na matapos at magkahustisya sa kasong ito ay nagtagal. Sa kabila ng lahat ng ito, patuloy pa rin ang pamilya Rodela sa kanilang pakikipaglaban para sa hustisya. Nakakalungkot isipin na ang bata pa niya para mamatay, babaeng may pangarap at may potensyal na gumanda ang buhay. Nang dahil sa inggit ay nagtapos ang kanyang buhay. Sana maging aral sa inyo ang kwento ng ating biktima. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, please like and subscribe sa ating channel. Sa bawat krimen na napapakinggan, sigurado'y may matututunan upang masasamang loob ay mapaghandaan. Dito lang sa Asia Shadow Crime Story.